Enjoy O F W Trippers in Lebanon. Pagkatapos naman naming maggala-gala, pasyal-pasyal, ito, kainan na. <laughs> Sarap yung mangga, baka pwede ako makahingi, kabayan.
Samahin ko na lang, ha?
Okay. Nag-video nga ako sa kanila, nakahingi pa ako ng ulam na mangga. Thank you.
Mo kay John.
Ha?
Hi, mahal!
Hi!
Hello!
Kilala mo kapatid ko? Ah, okay. <laughs> Kilala niya pala yung kapatid ko dito. Hi!
Puro ka chicken.
Chicken ba lahat?
Chicken din kayo?
Puros chicken?
Mahanap tayo ng ibang.
Sino yung may birthday dito? Nag-happy birthday sila.